So, ayan na nga ang nangyari, guys. Dahil kagabi, oh, nag-hair color ako. So, dahil pagising ko kaninang umaga ay meron na namang kalapati talaga na gusto, ay hindi siya, hindi gusto pumasok. Pumasok talaga yung kalapati. Meron na naman, nakakaloka. So, ang nangyari, ayan, may kalapati na naman. So, dahil pumasok yung kalapati sa loob ng bubong na naman, doon pala siya sa kabilang side pumasok. So, anong gagawin natin? Dahil sa kabilang side siya pumasok, kailangan alisin natin siya. So, nagtawag na naman ako ng mga trabahador kong mga bata kasi sila lang yung magkakasya doon sa part ng bubong na yun kasi pag, pag ganyan yan eh. Masikip na. Buti sila, masipag naman. Tsaka meron silang pang, nabibigyan, napapakain ko sila, tapos nabibigyan ko sila ng panggastos nila. Oo. Ngayon, yung kalapati, nasa loob na naman ng alcoba. Doon pala sa kabilang side pumasok. Kaya ngayon, ang ginawa ko ngayong araw is, lahat na ng, lahat na, buong kabuuan na ng bubong, ay pinalagyan ko na po ng alu, ng stainless steel, stainless steel na ano, na screen. Oo. Hindi, ang ano eh, ang maano kasi sa mga kalapati is yung, yung tae nila, yung kanilang mga eyat. Ano, hindi naman sa mabaho, pero nagiging lupa. Pag tumagal, nagiging lupa yung eyat nila. Tapos, magiging prone, prone na sa mga insects yung bubong. Papasok na dyan yung mga anay, lahat, 'di ba? Yun yung mabab- yun yung mabango sa mga anay eh. Kaya, kailangan po natin talagang alisin. At hindi naman natin mapatay yung mapatay or hindi naman natin mahuli yung mga ibon. So, ang gawin na lang natin is harangan yung mga akala nilang daanan or yung pwede nilang daanan papasok sa alcoba or papasok sa kisame. Kasi yun yung pinakamagandang gawin. Hindi mo naman talaga, kaysa huliin mo pa silang lahat, kahit huliin mo silang lahat, meron at merong tatambay dyan. Seven months simula nagawa tong bahay. After seven months, seven months doon may tumira. So dahil may tumira na at may tumambay na ng mga ibon, hindi mo na sila basta-basta matanggal dyan. Parang nachismis na nila or nachika na nila na pabalik-balik na sila dito sa bahay. Dito na sila nag- nag-aana-ana. Di oo po, dito na nag-aana-ana at bumuo ng pamilya. Ewan ko, siguro malandi naman talaga din ako, pero bakit yung pati yung mga ibon malalandi din? Ginoo ko.
<laughs> So anyway, natapos na rin ang paglagay ng harang para hindi na pumasok ang mga ibon. Opo. At mag-ana-ana sa M K House. Okay. So thank you so much everybody for your support. God bless you. So dahil dyan, nalagyan na ng
Nana.
harang ang buong bubong. Kailangan maayos to. Ito, nalagyan na rin ng harang. Hindi na sila makakapasok. Bawal silang pumasok.
Bawal.
Kasi meron palang itlog, oh. Na dito sila nangingitlog. O, di ba? Yan ang itlog. This is, this is a scary place. So anyway, yan. Masisira kasi ang bubong kapag ano, hindi ito na kompleto at binahayan na ng mga ibon. My goodness gracious. Importante din na importante malagyan niya ng harang lahat. Okay, guys. So, ang kabuuan ay pinalagyan na natin ng dito namang part. Yan. Yung part na yan. Ako, dyan, hindi na sila makakapasok dyan ulit kasi pinalagyan na rin natin ng harang sa loob.
Oh, ako na si Tikino.
Nakakaloka.
Tikinong kan, tamayot.
<laughs> Ang ating car- karpentero ay isang ano, payatot na bata. Hindi, kaya niyang gawin yan. Kasi trabaho po nila yon.
Yes, tapos na yung taon.
Kasi walang makakapasok dyan na adult. Mahirap makapasok yung adult eh. Ako nga, hindi na ako makahinga.
Yes!
Yehey! Congratulations! Meron ka ng panlaag-laag suroy-suroy.
Makainom na gid mi karon.
Oo. So there you go, guys. Natapos din.
Yes, makainom na gid mi karon.
At syempre guys, dahil nandito na rin sila at magaling masipag ang mga bata ay pinalinis ko na rin yan. Oo, itong part na yan, malinis na rin siya. Pwede na tayo magtanim ng kung ano-ano dyan sa part na yan. At dito, pinalinis ko na rin siya hanggang sa ibaba. O, diba? Malinis na siya. Malinis na. O, pinatanggal na yung mga damo-damo dyan. Pero parang may natira pa. Ito mga five fingers po yan. Oo, itong mga halaman, asikasuhin natin to sa susunod. O, asikasuhin natin to. Itong next nating project, ang mga halaman, eh, asikasuhin na. Namumulaklak na siya, guys. Galing po ito sa Hinaguan Farm, bigay ni Brenda. And, uh, yon. Maayos din natin lahat yan. Okay? So, there you go. Ayun. Hindi na rin makakapasok dyan ang mga ibon para magpugad-pugad. So, there you go. Thank you so much, everybody. Ang susunod naman natin gagawin ay pipinturahan natin ito ng black and brown. So, yung may, may natatanggal, medyo natatanggal yung primer natin na pintura. Pero yan ang protection natin. So, dahil natatanggal na siya yung primer na pintura na ito, papalitan po natin to ng magre-repaint tayo. Magre-repaint tayo ng brown and then black. Para bongga naman ang ating view at ang ating atop. So, hinay-hinay lang sa ating mga susunod na mga project dito sa M K House para ma-main-, maayos natin ang maintenance po ng bahay. Maraming maraming salamat sa pag-join ng The House of M K.